Yo, what's up? It's me again, VinTV here. At welcome back to my channel. So, bagong araw naman tayo mga tol. Siyempre, may bagong vlog. Hindi ko makita yung daan. Sana makita nyo. Kita nyo ba yung daan mga tol? So pauwi na ako mga tol. At galing akong hinatid ko lang yung partner ko. So I hope na kita nyo yung daan. Kasi hindi masyadong visible dito sa camera ko mga tol eh. So lapit lang naman, medyo ano lang, mga siguro mga 5 km mula sa bahay papunta dito sa boarding, sa workplace ng partner ko. So umaga pa, medyo ano pa, alas 5 pa ng umaga. Kaya hindi pa masyadong traffic. Dito mga tol, sa daan na ito mga tol, pagka tumungto na ng alas 6, alas 7, eh traffic na dito mga tol. Sobrang traffic na. Kasi nga maraming mga sasakyan. Siyempre, alam niyo na, iba kasi dito sa city mga tol. Kapag ka sa city kasi mga tol, eh mga tol. Oh, grabe. Sulit. Uy, ano ba to? Mga napakaganda mga tol.
Lord, sa panibagong umaga, Lord. Ang sarap talaga magmotor mga tol, lalo na ganito pa, ano, kaaliwalas nung daan. Eh, wala masyadong sasakyan, di ba? Sarap mag-ride kapag ano. Yan yung rotonda mga tol. Actually, maraming nagja-jogging dyan kapag ganitong oras. At dito mga tol, oh, construct na nila, hindi ko alam kung ano gagawin nila dito. So, ito tayo dadaan, dito tayo dadaan. Ah, grabe, sobrang lamig. Ah, pasok sa ano mga tol, sa mata ko na ano, mananap. Balak ko sanang kumain muna doon pero wala eh. May gagawin pa kasi ako sa ano, sa bahay. Sana no, ganito yung daan. Hindi masyadong traffic. Sarap siguro mag rides, di ba? Magpatakbo ng motor, eh, wala masyadong masasakyan na walang mga katrobol sa daan. Sana no, dumating yung panahon na makakabili rin tayo niyan. <laughs> Alright. Anyway, sa mga hindi pa nag-subscribe sa aking channel, please subscribe my channel and click na rin yung notification bell para ma-notify kayo pag may bago tayong upload dito sa YouTube natin. O may bago tayong rides ma-upload natin dito. Anyway, maraming maraming salamat po sa solid na supporters natin mula noon hanggang ngayon na nandyan pa rin sa channel natin. Napakasulit. Maraming maraming salamat po sa inyo. Dahil isa kayo sa mga dahilan kung bakit nagpapatuloy tayo sa pag-vlog. Bakit tinuloy-tuloy pa rin natin ito kahit alam nating kahit hindi natin alam kung hanggang saan tayo dito sa industriya ng YouTube. Kaya hanggat may YouTube, eh, mag-upload pa rin tayo ng mga videos. Ano na rin to, for documentary na rin to. Kasi kumbaga compilation ko to ng mga memories, di ba?
Lagi lang tayo mag-upload. Sa mga baguhan lang dyan, eh, mag-upload lang kayo na mag-upload. Malay nyo, di ba? May mga tao or may mga tao, mga supporters na pagka ano natin kayo, pagka maniniwala din sa inyo, di ba? Sa kakayahan nyo na maging isang vlogger, di ba? Alam nyo na, di naman tayo alam yung takbo ng social media, di ba? Malay nyo, di ba? Magkaroon kayo ng maraming supporters, eh di, mas maganda rin pag ganun, di ba? Ako nga eh, kahit alam ko na wala akong supporters, eh, nag-upload ako ng mga videos dito. Normal lang naman na, ano, normal lang na ma-down ka, normal lang na panghinaan ka kasi walang nagsasubscribe sa'yo, normal lang yun. Ako nagsimula naman ako sa zero eh. Tapos hindi ko alam na umabot na pala ako ng 400 plus na subscribers, di ba? Ganun, parang ganun lang. Tapos, dito tayo dadaan mga tol. Umabot tayo sa 400 na subscribers. Eh, malay natin, di ba? Pagkaraan ng ilang buwan, eh, aabot din tayo ng 1,000 subscribers. Magiging partnership na tayo ni YouTube, di ba? Parang ganun lang. Kaya, pagpatuloy na natin mga tol. Huwag tayo panghinaan ng loob kasi ganun naman talaga ang buhay eh. Kailangan natin sumugal para malaman natin kung worth it ba yung sinugal natin ba. Hindi naman natin malalaman kasi kung hindi natin susubukan mga tol. Yan. Anyway mga tol, ito yung Loop Hotel. I mean Loop Condo. Condo ata to eh. Yun yung Loop. Dito ako nagtatrabaho dati mga tol. Sa Robinson Department Store. Diyan ako nagtatrabaho dati. So, nag-resign na kasi ako sa workplace ko na yan kasi napaka-toxic ng mga tao dyan. Alam niyo na, di ba? May mga ano eh, workmates ka na mga toxic. Saka yung department head mo na toxic. <laughs> Feeling king, feeling mayaman, feeling tagapagmana ng kumpanya, di ba? May mga tao ganun. Sabihin mo natin hindi, pero marami talagang ganun. Marami. Anyway mga tol, ngayon lang ako nakabalik sa daan na to mga tol kasi dati-dati kasi dito talaga ako dumadaan. Pero nung nag-resign ako sa Robinson Department Store, eh, ano na, doon ako sa kabila dumadaan kasi mas malapit lang kasi doon.
Alright mga tol. So itong video na to mga tol, maybe hindi ko na to i-edit mga tol. Diretso upload na to mga tol. Ay, bayanihan sila doon mga tol. Oh. Diretso upload ko na to mga tol ha. Hindi ko na i-edit to. Para hindi tayo makapiright ni YouTube. Kasi kapag i-edit ko do, tapos gumagamit ako ng, ginamitan ko to ng mga ano, background music, baka makapiright pa tayo. Alright? So, dito na tayo. Papasok na tayo mga tol. Sa bahay natin. Hindi naman talaga bahay namin to mga tol eh. Eh, parang rent lang, parang ganun. Pero, huwag na nag-i-stay na tayo doon. Dito. Yung daan mga tol, pasok. Nakakaano mga tol. Sikip. Bayanihan sila doon mga tol. Nagkakaisa talaga sila. Ano dapat sa isang barangay dapat nagkakaisa yung mga tao.
Masuro ko.